Gamitin mo ang 7 makapangyarihang body language tricks na to para magmukhang makapangyarihan, tulad ng isang leon. Maraming tao ang iniisip na ang kapangyarihan ay galing sa pera, muscles, o mataas na posisyon sa lipunan. Pero nagkakamali sila. Ang tunay na kapangyarihan ay tahimik. Hindi ito sinisigaw, hindi ito ipinagyayabang. Nasa kilos mo yan kung paano ka lumakad, umupo, huminga. Nasa presensya mo yan. Yung tipong pagpasok mo pa lang sa isang silid, mararamdaman ka na agad ng lahat kahit wala ka pang sinasabi. Tingnan mo ang mga pinakadominanteng tao sa kasaysayan, hindi sila habol ng habol sa atensyon. Ang atensyon mismo ang lumalapit sa kanila. Hindi sila madaldal, pero kapag nagsalita sila, tahimik ang buong paligid. Lahat nakikinig. At yan mismo ang ituturo ko sa'yo ngayon. Number 1. Slow blinking equals absolute control. Kapag kabado ang isang tao, ang katawan nila ang unang naglalabas ng tunay na emosyon. Bumibilis ang paghinga nila, nanginginig ang kamay, at pinakakapansin-pansin sa lahat, madalas silang kumurap. Ang sobrang pagkurap ay senyales ng takot, kaba, at kawalan ng kumpiyansa. Pero ang mga makapangyarihang tao, baliktad ang ginagawa nila. Mabagal silang kumurap. Napakakalmado. Kaya kapag may umaangil sa'yo o may gustong manggulo, huwag kang matakot. Huwag kang umatras. Huwag kang mag-react. Sa halip, dahan-dahan mong ipikit ang mga mata mo. Parang wala lang. Isa itong hindi sinasadyang signal sa utak ng kausap mo na nagsasabing, "Hindi ako natatakot sa'yo." Kapag ginawa mo ito sa isang tensyonadong sitwasyon, mapapansin mong bigla silang kinakabahan. Nagbabago ang tono ng boses nila. Kumukurap sila ng mabilis. Bakit? Kasi ngayon, sila na ang nai-intimidate. Ang leon, hindi natataranta. Hindi sila basta-basta gumagalaw. Pinagmamasdan nila ang paligid. At kung gusto mong magmukhang makapangyarihan, dapat ganito ka rin. Number 2. Heavy, grounded movement. Karamihan sa mga tao, hindi nila namamalayan kung gaano sila kahina tingnan kapag gumagalaw sila. Magaan silang lumakad, parang palaging nagmamadali. Lagi silang nag-a-adjust ng timbang, kaliwa't kanan, parang isang tulak lang ay matutumba na. Pero ang mga makapangyarihang tao, iba ang kilos. Gumagalaw sila na parang mabigat ang mundo sa ilalim ng paa nila. Bawat hakbang, may lalim. Bawat galaw, may saysay. Hindi sila nagpapagpag ng lakas, lahat kontrolado.
Kaya kung gusto mong magmukhang malakas at matatag, itanim mo ang paa mo sa lupa. Damhin mo na parang ang bigat mo ay konektado sa mundo. Huwag kang magmadaling lumakad. Gawin mong kalmado, pero mabigat ang mga hakbang mo. Parang isang leong dahan-dahang nilalapitan ang biktima niya. Hindi ka lang basta present sa isang lugar, ikaw ang may-ari ng eksena. Para kang pader, nandoon, matatag, at hindi kayang baliwalain. Number 3. Scan the room before speaking. Kapag pumasok ang isang ordinaryong tao sa isang kwarto, ang unang ginagawa nila, nagsasalita agad. Maling-mali. Ang mga tunay na makapangyarihan hindi ganyan. Hindi sila nagmamadali. Bago pa man sila magsalita, tinitignan muna nila ang paligid. Tahimik. Observant. Kaya sa susunod na pumasok ka sa isang silid, huwag kang dumiretso agad sa salita. Tumigil ka muna ng 3 segundo. Oo, 3 segundo lang. Pero sa loob ng 3 segundong yon, silipin mo ang paligid. Gumawi ng tingin sa ilang taong naroroon. Sandaling pagkontak ng mata. Hindi titig, kundi tingin na may kumpiyansa. Ang simpleng kilos na ito, naglalabas ng kakaibang presensya. Parang may malakas na enerhiyang pumasok sa kwarto. Mararamdaman ng mga tao na, ibang klase to ah, kahit wala ka pang sinasabi. At ang matindi, maghihintay silang lahat kung kailan ka magsasalita. Kasi sa 3 segundong yon, hawak mo na ang atensyon ng buong silid. Number 4. Master Stillness. Alam mo ba kung ano ang isa sa pinakamalinaw na senyales ng kahinaan? Fidgeting. Yung hindi mapakali. Yung galaw ng galaw kahit walang dahilan. Inaayos ang damit, kumakalikot ng daliri, tumatapak-tapak sa paa, lahat ng iyan, sumisigaw ng isang bagay. Hindi ako komportable. Pero ang makapangyarihang tao, tahimik, matatag, hindi nagmamadali, hindi nag-a-adjust, hindi nag-aalangan. Kaya kapag may kumwestiyon sa'yo, huwag kang gagalaw. Huwag kang kukurap agad. Huwag kang kikilos na parang kailangan mong ipaliwanag ang sarili mo. Manatili ka lang. Hawakan mo yung posisyon mo, parang isang leong handang umatake, pero kalmado lang. Sa ganitong kilos, nababaligtad ang sitwasyon. Ang kausap mo ang naiilang. Sila ang nagsisimulang magpaliwanag. Sila ang nagfe-feel ng katahimikan kasi hindi nila alam kung anong iniisip mo. At tandaan mo to, katahimikan ay kapangyarihan, at ang kawalan ng galaw ay tanda ng dominasyon. Kapag nagawa mong masterin to, hawak mo na ang kahit anong pag-uusap.
Number 5. Use silence before speaking. Napansin mo ba? Karamihan sa mga tao, para bang palaging nagmamadali kapag sumasagot. Bago pa matapos ang tanong, may sagot na agad. Mabilis magsalita. Parang ayaw mapahiya sa katahimikan. Pero ang hindi nila alam, yun mismo ang nagpapakita ng kahinaan. Ang makapangyarihang tao, hindi ganon. Kapag may nagtanong sa kanila, hindi sila agad nagsasalita. Pinapahinga nila ang tanong, at bago sila sumagot, nagpapalipas muna sila ng 1 hanggang 2 segundo. Simple lang, pero malakas ang epekto. Bakit? Kasi habang tumatagal ang katahimikan, lumalalim ang presensya mo. Ang bawat salitang bibitawan mo, biglang nagiging importante. Yung kausap mo, magsisimulang magduda, may nasabi ba akong mali? O, bakit hindi siya agad sumagot? At sa pagdududa nila, ikaw ang nagiging dominante. Ito ang ginagawa ng mga bihasang negosyador. Pinapahinga ang silence para ikiling sa kanila ang sitwasyon. Tandaan mo, habang pinaghihintay mo ang iba, mas nagiging mahalaga ang mga salita mo. Number 6. End conversations with power. Alam mo kung sino ang mahihinang tao? Sila yung palaging naghihintay ng, "Okay, sige, o sige po, alis na ako," bago matapos ang isang usapan. Parang kailangan pa nila ng permiso para umalis. Pero ang mga makapangyarihan? Iba. Sila ang nagdedesisyon kung kailan tapos na ang usapan. Kapag alam mong sapat na ang sinabi mo, huwag ka nang maghintay ng ending. Sa halip, gumawi ka lang ng tingin sa ibang direksyon. Magbigay ng bahagyang tango, bahagyang iikot ang katawan mo, na para bang sinasabi mong, "Tapos na to. May iba pa akong gagawin." Subtle lang ang kilos, pero malakas ang dating. Parang sinasabi mo na ang oras mo ay mahalaga at kung natapos ka na, hindi mo kailangang maghintay ng basbas. Ang resulta? Mas lalong rerespetuhin ng mga tao ang oras mo. Mas lalong magmumukha kang mataas ang estado kasi ikaw ang may kontrol kung kailan matatapos ang usapan, hindi sila. Number 7. Leave an impression. Ang mga ordinaryong tao, basta-basta na lang umaalis. Pero ang makapangyarihan, hindi lang umaalis, nag-iiwan sila ng marka. Kapag tapos na ang usapan, huwag kang basta tumalikod. Bago ka tuluyang lumayo, huminto ka saglit. Tumingin ka pabalik. Isang mabilis, tahimik na sulyap. Walang ngiti. Walang emosyon. Isang malamig at hindi mabasang tingin.
Bakit mo gagawin to? Kasi ang mga tao hindi laging natatandaan ang sinabi mo. Pero natatandaan nila kung paano mo sila pinaramdam. At yang simpleng tingin na yan, isang tingin na parang may misteryo, may lalim, may hindi pa nasasabi. Yan ang magpapaisip sa kanila. Sino ba talaga yon? Ano kaya ang iniisip niya? Kapag ginawa mo to ng tama, kahit wala ka na sa lugar, nananatili ka pa rin sa isip nila. Hindi ka basta-basta malilimutan. At yan ang tunay na presensya, yung kahit tapos na ang usapan, ikaw pa rin ang iniisip nila. Ngayon, alam mo na ang 7 body language tricks na kayang magpalabas ng tunay na kapangyarihan, kahit wala kang sabihin. Pero tandaan mo, hindi lang basta kilos ang sukatan ng tunay na lakas. Ang katawan mo ay refleksyon lang ng kung anong meron sa isip mo. Ang tanong, handa ka na bang lumalim?
Go find your next victim. Close my eyes.